Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagdating sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya na kung saan ay bahagi ng matatag curriculum. At ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay patungkol sa heograpiyang pisikal ng Timog Silangang Asya. At tulad ng sinabi natin, ito'y bahagi ng matatag curriculum na kung saan ay bibigyan lamang natin ng diin ang patungkol sa pag-aaral sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Kung dati ay mayroong rehiyon na dapat pag-aralan sa kasaysayan ng Asya, sa araw na ito at sa mga susunod na mga araw, ang ating talakayan ay tumutukoy lamang sa Timog Silangang Asya o kilala sa Ingles na Southeast Asia Nations. Halika't simulan natin ang ating aralin sa araw na ito. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ng ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang kahulugan, uri at kahalagahan ng heograpiya sa pag-aral ng kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Kailangan nating alamin kung ano nga bang heograpiya at ang mahalagang ginagampanan nito sa pag-aaral ng isang kasaysayan. Ikalawa, dapat din ay naiisa-isa natin ang heograpiyang pisikal na kung saan ay tumatalakay sa lokasyon, klima, vehetasyon at mga bansang kasapi ng Timog Silangang Asya. Ikatlo, nakapagsasagot ng isang formatibong gawain na may kaugnayan sa ating aralin sa araw na ito. At ang panghuli ay nakapagbibigay halaga o nabibigyang halaga ang pag-aaral ng heograpiya sa pamamagitan ng pagbabahagi sa klase. Magkakaroon tayo ng pair and share na kung saan ay ang dalawang tao ay magbibigay ng mga pamamaraan kung ano nga ba ang kahalagahan ng pag-aaral ng heograpiya sa ating buhay. Kung kaya't simulan na natin ang ating talakayan sa pamamagitan ng isang laro. At ang ating laro sa araw na ito ay punan natin. P, punan, N ng nalalaman. Magpapakita ko sa inyo ng isang cloud map at kailangan ninyong mapunan or concept map. Kailangan ninyong mapunan ang salitang may kaugnayan sa heograpiya. Bibigyan ko kayo ng 2 segundo. Magaling, ano-ano kaya ang mga salitang may kaugnayan sa heograpiya? Ito'y maaring may kaugnayan sa pisikal na aspeto na kung saan ay umiikot patungkol sa klima, vehetasyon, mga bansa, lokasyon, at marami pang iba. Maaari ring kabilang ang magaling, mga anyong lupa, tubig, at mga kalamidad. Sa kabilang banda naman, nariyan ang magaling heograpiyang pantao na kung saan ay tumatalakay naman patungkol sa mahusay, kultura, tradisyon, pamumuhay, at marami pang iba.
Ngayon ay naibigay na ninyo ang inyong nalalaman patungkol sa ating talakayan sa araw na ito. Bigyan natin ng kahulugan ang heograpiya. Tandaan natin na ang geography ay mula sa dalawang salitang Griego. Geo means lupain, graphia ilarawan. So sa madaling salita, nilalarawan natin o binibigyan natin ng description ang ating mundo. Ngunit sa talakayang ito, ang description patungkol sa Timog Silangang Asya na kung saan ang Pilipinas ay kabilang. Paano nga ba natin binibigyan ng description? Unang-una, tinatalakay natin ang katangiang pisikal ng isang bansa o ng isang rehiyon. Maaring tinatalakay ang mga kalupaan, ang mga katubigan, ang lokasyon, klima, vehetasyon, at mga likas na yaman na matatagpuan sa isang bansa o sa isang rehiyong kinabibilangan ng mga tao. Sa karagdagan, ang heograpiya rin ay pag-aaral ng epekto ng katangiang pisikal sa pamumuhay at buhay ng mga taong naninirahan sa isang rehiyon. Halimbawa, paano ba tayo naiimpluwensya ng ating mga katubigan? Tayo ay naapektuhan sa pamamagitan ng pagdepende sa ating likas na yaman. Marami sa mga Pilipino ang mga mangingisda. Kung tayo naman ay mayaman sa agrikultura, maraming mga Pilipino naman na ang trabaho ay pagsasaka. Tandaan na bahagi ng ating buhay ang ating heograpiya at tayo ay umaangkop, nagbabago at umaasa sa ating kapaligiran. Ngayon ay alam na natin ang ibig sabihin ng heograpiya. Magkaroon naman tayo ng isang maikling talakayan patungkol sa kaligirang pangkasaysayan ng heograpiya. Ito'y nagsimula sa Gresya at pinamunuan ni Eratosthenes na kung saan ay kinilala bilang ama ng heograpiya. Sa kanyang pag-aaral bilang isang Griego noong panahong iyon, siya ang unang gumamit ng salitang heograpiya o geographica. At dito ay nagpasimula siya kung paano nga ba natin susukatin ang ating mundo sa pamamagitan ng paggamit ng parallels at meridians. Ang dalawang ito ay mga imahinasyong linya ng ating mundo upang matukoy ang kinalalagyan at ang pwesto ng isang bansa o ng isang rehiyon sa ating mundo. Mahalaga rin ang ginawa ni Eratosthenes sa pamamagitan ng pagsukat ng komperensya ng mundo. Hanggang sa kasalukuyan, ito ay patuloy na pinag-aaralan ng maraming mga heograpo o mga geographers. At ang mga heograpong ito ay mga tinatawag na bihasa sa pag-aaral ng heograpiya. Ang heograpiya rin ay nahati sa dalawa. Halika't alamin natin. Ang heograpiya ay nahati sa dalawa. Tandaan natin na may heograpiyang pisikal na kung saan ay tumatalakay sa klima ng isang bansa, Maari ring patungkol sa kanyang lokasyon sa globo o mapa, at nariyan din ang mga natatanging likas na yaman na matatagpuan sa isang rehiyon o sa isang bansa at ang mga anyong tubig at anyong lupa. Sa kabilang banda ay nariyan din ang tinatawag nating heograpiyang pantao na kung saan ito matalakay sa pinagmulan ng tao, kultura, tradisyon, wika, at kung saan ay kabilang din ang ating mga pamumuhay. Nariyan din ang ekonomiya ng isang bansa, ekonomiya ng buong rehiyon, at ang uri ng politika na mayroong sinusunod ang mga tao. At ang panghuli ay kinakailangan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapaligiran. Tandaan natin na tayo ay may ugnayan sa ating kapaligiran sapagkat tayo ay umaasa sa ating kapaligiran at ang ating kapaligiran o kalikasan ang siyang pinagmumulan ng ating kabuhayan at pangkain sa araw-araw. Bilang isang gawain, maging isa tayong Asyanong manunuklas na kung saan ay magkakaroon tayo ng pair and share. Mula sa iyong katabi, pag-usapan ninyo kung bakit nga ba mahalaga na pag-aralan ng heograpiya bilang isang tao at ano nga ba ang naidudulot ng pag-aaral ng heograpiya ng isang bansa o ng isang rehiyon na dapat nating malaman. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto upang magkaroon ng pagkakataong makapagkwentuhan sa isa't isa. Magaling! Okay, at natapos na ang inyong pagkakataon upang magkaroon ng pagbabahagi kung ano nga ba ang halaga ng heograpiya sa inyong buhay. Halika't talakayin natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng heograpiya sa pag-aaral bilang isang tao. Alamin natin kung bakit nga ba mahalaga ang pag-aaral ng heograpiya. Ang una, tandaan natin nakabatay sa ating heograpiya ang kabuhayan ng isang bansa. Kapag ang isang bansa ay mayaman pagdating sa kanyang katubigan, merong mga mangingisda. Kapag naman ang isang bansa ay mayaman sa agrikulturang produkto o sa lupaing mataba, siya ay isang agrikultural na bansa o maraming mga magsasaka at mayaman pagdating sa agrikultural na produkto. So tandaan natin ang ating kabuhayan ay batay sa heograpiya o sa isang lugar na meron tayo. Tandaan natin ang Japan na kung saan ay mostly ay sila'y napapalibutan ng tubig, kung kaya't mayaman sila pagdating sa yamang tubig. At tandaan natin ang Japan ay isang maliit na bansa lamang. Ngunit kung titingnan natin, mas higit silang nag-invest pagdating sa kanilang yamang teknolohiya. Sa Pilipinas, ang Pilipinas ay mayaman sa katubigan, kung kaya't maraming mga mangingisda at mayaman tayo sa yamang tubig, gayon din sa yamang lupa.
Sa karagdagan, mahalaga ang pag-aaral ng heograpiya sapagkat ang heograpiya ay ang lundayan at ganapan ng mga pangyayari sa ating kasaysayan. Dito nangyayari o nagaganap ang mga kaganapan sa ating daigdig. Sa pag-aaral ng heograpiya, natutuklasan natin bakit kaya itinayo ni Qin Huangdi ang Great Wall of China noong panahon o kasagsagan ng pananakop ng Yellow Race o ng mga Mongolians. So makikita natin na mahalaga ang impact ng heograpiya sa pag-aaral ng isang kasaysayan. Ikatlo, tandaan natin na sa pag-aaral ng heograpiya, nakabatay ang ating bahay at ang ating kasuotan. Maraming mga tao ngayon sa Mindanao na kung saan ang kanilang tahanan ay umaandar sapagkat ito'y nasa tubig. Maraming mga Pilipino ngayon na kung saan ay itinataas ang kanilang bahay sa bunga ng o dahil sa malakas na bagyo. Kung titingnan natin sa kasuotan, depende ito sa kasuotan ng isang tao. Maraming mga tao ngayon na nagsusuot ng makakapal na damit dahil sa klima na mayroon ang kanilang lugar. Meron namang nakasuot tulad ng mga Ifugao na kung saan ay nakasuot sila ng kanilang pambansang kasuotan bilang pagkilala sa kanilang mga tradisyon. At panghuli, isa rin sa pinakamahalagang bagay ng heograpiya ay ang pagkain at pagkonsumo ayon sa heograpiya. Maraming mga Pilipino ngayon na kung saan ay nakatira sa Ilocos Norte, at sa Ilocos Norte, kung makikita natin, matipid sa kanila ang kanilang kalikasan. Kung kahit makikita mo sa kaugalian ng mga Ilocano, matipid sila. Matipid sila pagdating sa kanilang mga likas na pinagkukunan. Maari rin pagtingnan natin yung mga Amerikano na kung saan ay nakatira naman sa North America, na kung saan ang kanilang pagkain ay hindi kanin. Dahil ang staple food of the Filipinos is rice. So kailangan natin ng kanin bilang mga Pilipino. Ngunit sa Amerika, it's mostly on burgers, fries. Depende ito sa heograpiya na kanilang tinitirhan. Dahil hindi naman mabubuhay ang bigas na itatanim o ang palay na itatanim kapag malamig at nagyeyelo ang klima. Ngayon ay alam na natin ang kahalagahan ng heograpiya. Alamin naman natin ang mga watawat ng mga bansang kabilang sa Timog Silangang Asya, kung kaya't raise the flag, tukoy ng bansa na sinasagisag ng bawat watawat. Para sa una, ito ay ang bansang magaling, ang Myanmar. Ikalawang larawan, ito naman ay ang bansang Lao o Laos sa Filipino. Ikatlo, ito ay ang bansang East Timor, isa sa pinakabatang bansa at naging malaya mula sa kamay ng kanyang mananakop. At ang panghuli naman ay ang magaling ang Indonesia. At ang mga bansang ito ay kabilang sa Timog Silangang Asya. Saan nga ba matatagpuan ang Timog Silangang Asya? Ang Timog Silangang Asya ay bahagi o matatagpuan sa pagitan ng Ecuador. So pag sinabi nating equator, dito mostly nag-i-strike yung araw. Sunlight strikes most directly. Kung kaya't ang panahon na meron tayo o ang klima na meron tayo ay tag-araw at merong tag-ulan. So tandaan natin, nasa pagitan tayo ng Ecuador at Tropic of Cancer sa Hilaga at Tropic of Capricorn sa Timog. So makikita natin yung Ecuador at makikita natin sa taas yung 30 degree Tropic of Cancer at sa baba naman ay ang Tropic of Capricorn. Kung kaya't makikita natin sa lokasyon ng rehiyon, tayo ay nasa timog na kung saan tayo ay napapagitnaan ng China at ng India. Kung kaya't merong bahagi ang Timog Silangang Asya na Indochina, kabilang dyan ang Vietnam, Laos at Cambodia, sapagkat makikita ang ilan sa mga kultura ng China at ng India. Maaari ring mabahagi niyan ang tinatawag nating Thailand. So tandaan natin ang lokasyon ng ating rehiyon ay matatagpuan sa Ecuador, sa taas na bahagi ng o nasa hilaga sa Tropic Cancer at sa timog naman ay ang Tropic of Capricorn. At tayo'y nasa gitna ng China at ng India. At tayo'y nasa pinakatimog na bahagi, Timog Silangang Asya. At dahil tayo'y matatagpuan sa Ecuador, tiyak ng ating klima ay klimang tropical. At ayon sa pag-aaral ni Vladimir Köppen taong 1900s, merong 5 climatic zone. At isa dito sa mga climatic zone ay ang climate or tropical climate o klimang tropical na kung saan ay nararanasin ang dalawang klima o ang dalawang panahon. So, nandiyan ang tag-araw at ang tag-ulan. At kapag tayo ay nasa Ecuador, tulad ng sinabi natin kanina, nakakaranas tayo ng init ng araw dahil sa direktang sikat ng araw. So, nararanasan natin yung tag-araw at tag-ulan. Wala naman na tayong ibang panahon na nararanasan. Wala naman tayong panahon ng tag-yelo. Wala naman tayong panahon ng taglagas, kundi tag-araw at tag-ulan.
Kung ganito ang panahon na meron tayo, ito'y makakaapekto sa ating kapaligiran, sa ating kalikasan, kung kaya't mayaman ang ating kagubatan. Sa pag-aaral ng mga kalikasan at sa pag-aaral ng mga halaman, batay kay Theophrastus bilang ama ng botany, ang ating vehetasyon ay kabilang sa kagubatang tropical, na kung saan meron tayong tropical rainforest at mayaman tayo pagdating sa mga puno at mga likas na lupang mga mapagkukunan. Ang kagubatang tropical ay ang mga kagubatang may malalapad na dahon na kung saan ay meron ding mga sanga-sanga at ito'y nakatutulong sa pagyabong ng ating likas na yaman. Kung kaya't mayaman ang Pilipinas at ang Timog Silangang Asya pagdating sa iba't ibang mga kagubatan. Tandaan natin na ang Timog Silangang Asya ay nahati sa dalawa. Merong tayong tinatawag na kalupaan o mainland na kung saan kabilang ang Myanmar, Laos or Laos, Thailand, Vietnam at Cambodia. So tingnan natin ang pinakataas na bahagi. Kabilang ang Burma na ang pangalan ngayon ay Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam at Cambodia. So kalupaan, mainland Southeast Asia. Ngayon naman, meron din tayong tinatawag na kapuluan or insular dahil sila'y binubuo ng mga isla. Kaya tinawag na kapuluan. At sila'y nababalot ng katubigan. So kabilang dyan ang Pilipinas, ang ating bansa, ang Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. So tandaan natin may dalawa, mainland Southeast Asia and insular Southeast Asia. Pag sinabing kalupaan, ito'y isang compact na mga lupa o mga bansa, kabilang ang Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam at Cambodia. Sa kabilang banda, pag sinabi nating kapuluan or insular, ito naman ay nababalot ng katubigan at binubuo ng maraming mga isla. Kabilang rito ang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. Ngayon naman ay alamin natin ang mga kapitolyo ng mga bansang ito. Nagtataglay ang Timog Silangang Asya ng 11 na mga bansa at kabilang ang ating bansa sa Timog Silangang Asya. Unang bansa ay ang Myanmar na ang kapitolyo ay Naypyidaw. Nariyan din ang Laos, Vientiane, ang Thailand, Bangkok, Vietnam, Hanoi, Cambodia, Phnom Penh, Malaysia, Kuala Lumpur, Brunei, Bandar Seri Begawan, Indonesia, Jakarta, East Timor, Dili, Philippines, Manila, at ang Singapore, Singapore City. So merong 11 bansang kabilang sa Timog Silangang Asya.
At ang mga bansang ito ay kabilang sa Association of Southeast Asia Nation o kilala bilang ASEAN or ASEAN. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Para sa mas malawak at maraming nalalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong mapalalim ang inyong nalalaman patungkol sa katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya bilang bahagi ng Matatag Curriculum. Tayo'y magpakatatag at ating itong makakayanan. Paalam at maraming salamat, klase!